Hi guys! It's me again, <laughs> Pasaway Girl. Ayan, so, ang topic na naman natin ngayon ay medyo napakasilan. So, bago tayo magsimula, disclaimer muna ako sa hindi makarelate sa ganitong usapin. Mag-skip ka na lang. Manood ka na lang sa ibang video. Kasi itong video na to ay hindi dapat pinapanood mo kung napakasensitibo mong tao. Kasi itong video ko, itong mga video namin, para lang talaga to sa mga totoong open-minded, na hindi mga judgmental na tao, and totoong nakarelate and naiintindihan nila yung mga pinagsasasabi ko. Ayan. So, guys, ang topic natin ngayon ay mayroong isang tao na nagtanong dyan sa comment section, nang sabi niya, explain mo naman kung ano yung feeling ng mga babae tuwing, alam mo yun, tuwing kinakain daw yung kanilang mga pekpek. Ayan. So, bakit daw yung iba may yung tinatawag natin na squirt, ayan. Bakit daw may naiihi, may parang kinikilig, bakit may mga babae na tuwing kinakain daw yung kanilang mga pipay ay sumasabog, hindi lang isang beses, dalawang beses. So, ang tanong, ano ba? Ano ba yung feeling? Ano bang gaano kasarap ba? So, para sa akin naman, wala akong masyadong explanation doon kasi nga, tulad ng lagi kong sinasabi, iba-iba kasi yung mga babae. Kanya-kanya sila ng nararamdaman kung bakit yun yung nararamdaman nila. Pero para sa akin ay bakit unahin natin kung bakit naiihi yung mga babae. Naiihi minsan yung mga babae tuwing kinakain nila, tuwing kinakain din yung mga lalaki yung mga pekpek nila. Kasi nga, yung clitoris kasi napaka-sensitibong part ng vagina ng babae. And then, kapag kasi natatamaan yun, talagang, alam mo yung parang, hindi mo siya ma-explain eh, yung parang, ano ba sa Tagalog, yung parang ngilo? Basta yun. And then, parang, pag natatouch kasi yun, for example, ng kamay, yung parang buong katawan nanginginig. Parang napaka-powerful ng clitoris na yan eh. Yung kahit tulog ka, kaya niyang gisingin yung buong kaluluwa mo, buong katawang lupa mo kapag natatouch yun. What more kung yung dila ng taong mahal mo yung nagtatouch nun. Kasi, di ba alam naman natin na yung dila ay napaka-ano yan siya. Yan yung isa sa mga pinaka-importanteng part ng ating kasi Parang nagpang-abot sila, yung dila at saka yung sensitibo na clitoris na yun, nagpang-abot sila. So, same lang sila ng power. Kaya talagang nakikiliti and naiihi yung babae tuwing dinidilaan or nilalaro ng dila ng mga lalaki yung kung sa Tagalog pa or ano natin is yung tinggil. Ayan. Medyo na <laughs> over na. So, yun nga. So, yun yung dahilan kung bakit naiihi kasi sobrang kiliti and nagbabibrate talaga siya sa buong katawan. The next naman natin ay bakit yung mga babae nakakapangalawa ng sabog tuwing kinakain yung mga tinggil nila dyan. Kasi nga, yun nga yung sabi ko kanina, napakasensitibong parte ng katawan yun. May mga babae din naman na hindi sila nasusolve sa pagkakain nung paglalaro nung kanilang tinggil. Hindi sila nasusolve doon. Mas gusto nila yung pinapasok talaga doon sa butas nila. So, kaya sabi ko iba-iba yung mga babae. Meron mga babae na susolve lang doon, doon pa lang sabog na sila. May babae din na hindi sila sumasabog doon, mas sumasabog sila doon sa, alam mo yun, pag-i-enter nila yung hotdog ng partner nila or ng asawa nila sa kuweba nila. Then may mga babae din naman na sa dede pa lang, nasusolve na sila, nalalabasan na talaga sila. So, kanya-kanya yan eh. Kanya-kanyang trip yung babae. Depende na lang kung saan talaga yung kiliti nila. May mga babae na yung kiliti nila ay sa dede. Ayan. Sa mga nipples nila. Or may mga babae din na yung kiliti nila nasa liig nila dito. So, niroromansa mo pa lang yung sa pang-itaas, nalalabasan mo sila, sumasabog na sila. So, may babae din na hindi sila nasusolve sa dito sa taas, sa romansa dito sa taas, down dito sa may dede nila. Mas nasusolve sila pag yung lalaki nagpo-focus sa kanilang pikpik nila or nilalaro yung clitoris ng lalaki. So, dun sila talagang parang nababaliw sila doon and talagang hindi lang isang beses, dalawang beses talaga sila sumasabog. Then, meron ding babae na, yun nga, hindi din sila nasusolve dun sa clitoris. Mas gusto nila i-enter yung hotdog ng lalaki. So, ayun, yun yung sabi ko. And then, bakit nga ba nakakapangalawa yung babae? Kasi nga, una pa lang, lalo na yung babae na medyo malibog na babae, una pa lang, sa romansa pa lang dito, nalabasan na, sumabog na siya. So, nung kinain na yung kanyang mahiwagang tinggil dyan, ayun yung pangalawang sabog na. Okay, may mga babae na napaka ano eh, marami talaga silang tubig.
Talagang kung mag-imbak sila ng tubig, ang dami. Meron din babae na isang beses lang magpaputok pero sobrang dami. Kung napapansin nyo yon, may mga babae na isang beses lang siyang pumuputukan but sobrang dami ng tubig. And then may babae din na dalawang beses magpaputok. Medyo sa una, konti lang. Then sa pangalawa, yun yung marami na. Meron din babae na, naku po, dito pa lang, pumutok na siya. Dito pa lang sa taas, naputukan na. Tapos nung kinain yung kanyang mahiwagang tingting dun sa baba, naputukan ulit. Meron tapos nung pinasok na, naputukan ulit. So, pangatlong beses talaga. So, di ko ma-imagine yung ganong babae. Talaga napaka, siguro, di ko naman pwedeng sabihin na malibog siya. Siguro mahal na mahal niya talaga yung taong nagro-romansa sa kanya. Kasi, alam niyo guys, kapag mahal kayo ng partner ninyo, ng asawa ninyo, halik pa lang, sasabog na yan. Pero kung yung lalaki na yun ay hindi ka mahal, yung lalaki na yun, ay yung babae na yun ay hindi ka mahal, yung kahit gawin mo ng lahat, pagod na pagod ka na, pinagpapawisan ka na sa kakaikot ng katawan mo, ang katawan niya, pagod na pagod ka ng kakaromansa ng katawan niya, pero nagtaka ka, bakit isang beses lang? Bakit yung ang tagal pa? Yung isang beses nga lang siya magpaputok, sobrang tagal, tas ikaw, yung pawis mo tumutulo na sa katawan mo. Pero isang beses lang talaga siya, tapos ang tagal-tagal pa. Ibig sabihin nun, hindi na siya masyadong nai-excite sa performance mo. Pero hindi ibig sabihin nun na hindi ka na masarap para sa kanya. Masarap ka lang, kaso nga lang yung parang nauumay na, yung salitang nauumay na sa laging paulit-ulit na performance. Kaya yung sabi ko, hindi masama mag-explore, lalo na kung yung relasyon ninyo ay napakatagal na, umabot na kayo ng years, tapos yung performance mo sa kanya ay paulit-ulit na lang, talagang mauumay siya. So why not hindi kayo maghanap, hindi ka maghanap ng ibang position, yung hindi na lang doon nag-stick sa isa, dalawa, or tatlo, yung bang mag-research ka kung ano pa ba yung mga position na hindi mo na-apply or hindi nyo pa na-apply dalawa. So, bakit naman hindi niyo subukan? Okay? Hindi talaga masama yung mag-explore kayong dalawa kasi part din naman yun ng relasyon, diba? Sabi nga nila kung walang sex sa isang relasyon, medyo weak yung relasyon. So, kailangan talaga yun. May mga tao din naman na hindi daw kailangan kung mahal mo, mahal mo. Hindi. Ako, hindi ako naniniwala doon kasi Tao lang tayo, di ba? Tao lang tayo, may pangangailangan tayo, may inuutusan yung katawan natin para gumawa ng ganon. So, kaya minsan yung partner natin nagkakasala sa atin kasi may mga bagay na hindi natin nabigay sa kanila, nahahanap ng iba. Ay, nahahanap nila dun sa iba na dapat yung ikaw yung nagbigay, iba yung bumigay. So, parang it's too late maybe minsan ma-realize na sana nabigay ko na yun. Sana pala binigay ko yun para hindi siya maghanap ng iba. Ayun. <sighs> Napagod ako. So, yun na. Yun nga. So, sana nasagot ko yun, <laughs> tanong ninyo na yun nga, yung sensitibong parte ng vagina ng babae is yung clitoris talaga. So, yun. Kung napapansin nyo, minsan kapag kinakain ninyo, nilalaro ninyo mga lalaki yung tinggil ng babae, yung babae talaga umiikot yung mata. Or minsan parang nakukuryente, umaangat yung puwet. Kasi nga, yun eh, yung ano talaga, yung power nung dila mo at saka yung power nung tinggil, nagpang-abot sila. So, pag pinagtagpo sila, yung babae parang nababaliw. Kasi nga, yun na yun. So, sa mga lalaki na hindi nila alam kung paano pabaliwin yung mga babae, alam nyo na kung ano yung target ninyo. But, hindi lahat ng babae nasusolve doon. Kailangan nyo pa din mag-explore. Ang tawag doon, ang sekreto kasi ng babae, ang sekreto ninyo dapat mga lalaki kung paano ninyo pabaliwin yung babae sa inyo and para magstay and makontento sila sa performance ninyo is unang-una, alamin mo kung saan yung kiliti niya. And then kapag nahuli mo yun, dun ka mag-focus. Hindi yung attack ka lang ng attack, kain ka lang ng kain, dila ka lang ng dila, tapos pasok ka lang, kayod ka lang ng kayod. Pero hindi mo alam kung saang banda yung babae na-arouse. Hindi mo alam. Akala mo enough na yung performance mo. Kahit gaano ka kagaling sa performance, kahit gaano ka kagaling kumayod, hindi yun sapat para sabihin mong napakagaling mo na. Alam ko kung ano yung magaling para sa akin, eh yung nahuhuli niya yung kiliti ko. Yung magaling para sa akin o para sa ibang babae, yung lalaki na kahit hindi niya gaano galingan sa ibabaw, eh yung importante, alam na alam niya kung saan ako Saan ako sumasabog, saan yung kahinaan ko, and saan ako parte ginaganahan sa performance niya. Yun ang magaling talaga para sa akin. Hindi ako nagagalingan dun sa tao na lahat ginawa niya sa ibabaw, lahat pinerform niya, pero yung babae, isang beses lang naputukan. Ang babae, pag dalawang beses or tatlong beses yan napuputukan sa isang round, ibig sabihin nun, napakagaling mong humuli ng kanyang kiliti. Pero yung babae na isang beses lang napuputukan, ibig sabihin nun, mayroon ka pang kulang. So, dapat yun yung pag-aralan mo kung bakit isang beses lang. Okay, so, yun. <laughs> Yun guys, yun lang siguro yung topic natin ngayon. And sa susunod na araw ulit. Ayan, so mag-comment kayo dyan sa comment section natin kung ano yung mga gusto niyong sagutin ko ng mga tanong. And handa naman akong sagutin and gawan siya ng kasagutan, gawan siya ng mga video sa susunod na topic natin. Sa susunod na kita natin guys. Kaya araw-araw naman ako gumagawa ng video. Yun nga lang, hinahanap ko pa yung mga tanong na mas swak or mas ginaganahan akong gawan siya ng video kasi alam ko na may experience ako doon. Pero yung mga tanong ninyo na wala talaga ako experience doon, sorry talaga, hindi ko siya magawan. Pero tinatry ko naman yung best ko para magawan siya. Pero kasi, pag once ginawan ko siya ng video, ibig sabihin nun na-experience ko. Ayaw ko naman na gumawa ako ng video, gawan ko siya ng video, tapos sa totoo pala, hindi ko siya na-experience. Napaka-fake. Ayaw ko magbigay ng tips sa inyo na pinipiki ko. Gusto ko yung alam na alam ko and experience ko siya. And then, yun yung important or yun yung aswak para sa panahon natin ngayon. Ayan. So, yun lang guys. So, gusto ko lang mag-thank you. Thank you so much sa patuloy niyo panonood and pagsusubscribe sa channel ko. Sobrang thank you talaga. And road to 200,000 subscribers na tayo guys. So, sana hindi kayo magsawa sa pagsuporta sa channel ko. Huwag niyo akong iwan guys. So,